Hello, hello, maayong gabi mga boss. Maayong gabi eh. Nakadaog ba mo sa eight two seven mga boss? Ang akong giingon mga boss ganiha, ganihang five P M. Di ba giingon ko sa inyo mga boss nga ang siyete mobalikay mga boss. Basig mo buhagay sa nine P M. Nibuhagay gyud ang siyete mga boss, no? Ingon ko sa inyo na parisi bang parisi ko na may pamare sa siyete. Sa siyete, no? Nibuhagay gyud ang siyete, nilahos gyud siya sa nine P M ba? Sa tama gyud atong kuan, no? Ingon ko ganina, basig na may pamare sa siyete, parisi ninyo. So mga boss, maghatag dito og regalo, advance regalo karon ha. Advance regalo, special combination ug pabonus mga boss ating hatag karon. Okay? Pasok atong seventy-eight na last to mga boss ha. Kung nakapamares mo na sa atong seventy-eight na last to. Gaingon ko sa inyong ganing buntag, kung na may pamares ana seventy-eight, parisin ninyo. Dos lang gini ang pamares. Wa po ko kanang huna sa missing karong nine P M. Atot. Eh, sige lang mga boss, bawi taog mapon, no? Sa nakadaog sa eight two seven, congratulations sa inyo mga boss. Okay mga boss, maghatag na ko. Before ta maghatag og guide mga boss, uh, palihog kog like sa atuang video mga boss og subscribe sa mga wala pa ka-subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Paki-, palihog kog subscribe mga boss. Og sa mga naka-subscribe na, daghang salamat sa inyo mga boss og sa mga naglantaw og nag-like sa atong mga video. Okay? Ato ang regalo karon mga boss ay mao ni. Regalo. Atong regalo karon, ah, para ugma ni mga boss ha, dili karon. Taka-taka ra mga istorya. Para ugma ni mga boss ha. <laughs> Ang August six, twenty twenty-four para ugma ni mga boss, okay? Ang atong regalo mga boss kay mao ni. Ah, nine one eight mga boss atong regalo. Ha, mga boss, muna atong regalo nine one eight. Og lubago ni mga boss, mahimo ning four six three. Ha, lubagan niyo mga boss ha. Ah, okay, pag target og rumble mana og mga boss mga nine one eight og four six three. Kanang ato ang mga kombinasyon mga boss, kung naamoy mapilian dira, balikin niyo taya mga boss kay ato mga kombinasyon madili jud siya, madili. Madili usay, madili og sa kaadlaw. Sama atong atong result gahapon, nangadili atong result gahapon mga boss. Ha? Katong five six one gihatag nato atong pitsa tres. Kanang five six one mga boss. Nadili no? Okay? And then ang ato ang special combination mga boss para ugma.
Sa mga ganahan lang mo sabay ha, sabay lang ninyo mga boss ato ang mga uh, ato ang mga kombinasyon para ugma. Okay? nine uh, nine one seven mga boss. Okay? nine one seven versus four six two. Okay mga boss, muna ato ang special kombinasyon para ugma mga boss ha. Pag target og rumble mo mga boss ha. Naka-D T V ni ugma mga boss ha, kini kining nine one seven og four six two. Naka-D T V na ugma mga boss. Okay mga boss, ugma abangin ninyo ato ang upload pohon mga mga hot probables mga boss ha. Basig makasabay mo ugma sa ato ang mga hot probables, okay? Og sa atong i-upload na pasakay ugma kay mamili na pud tag mga kombinasyon karon. Ha mga boss, abangin ninyo. And then ang ato ang pabonus mga boss. Ako na ning hadilin mga boss kay tulog na akong mga kauban diri ah. Ako na lang sigigyaw yung ari ba. Mauwaw ko. Okay? Ang ato ang pabonus para ugma pohon sa August six, twenty twenty-four mao ni mga boss ha. Sa mga ganahan lang mo sabay mga boss ha, sabay lang ninyo ato ang mga kombinasyon. Okay? Mo ni atong pabonus ugma pohon mga boss ha. Pagrespetar mo ani mga boss kay delikado. Basig mo daspat ni mga ugba pon. Um, atong pabonus ugma pohon mga boss kay five, gibalik na pud nako ni five three five five three six mga boss, okay? five three six. Ah, sorry. Lang mga boss. Tatong tarungon. five three six ha mga boss. Respetarin niyo ang five three six mga boss. Ang iyang luba gani mga boss kay zero eight one ha. zero eight one ang luba gani mga boss. Pag target og rumble mo ani mga boss ugma po ha. Okay mga boss, pag target og rumble mo ugma buhon mga boss. Og na ako i-explain, explain na ako ni sa inyo mga boss, okay? Ha? Paminaw lang mga boss. Ako ni-explain na ako ihatid ko sa inyo mga boss. Dara ay. Basin di ay maka basig mosunod ba? Okay? Guide sa six three eight mga boss. two seven and then four one eight and then three. Okay mga boss. Ito lumabas to kahapon. Pitcha four ha. Ito mga boss, pitcha four yung four three three. And then ngayon gabi ito. Ito mga boss, ang kini naka-D T V ni ugma Ang six one eight mga boss. Naka-D T V na ugma, ugma po mga boss ha. Ha? Tapos ang iyang kun ani shadow mga boss kay one six three. Okay? one six three ang shadow na mga boss. Pag target og rumble mo ana ugma pohon mga boss ha. Respetarin na ninyo basin ugma na, basin mo buto ba ugma boss. Ha, mosunod dira si mosunod sa two two seven eight. Missing ra ba ni mga boss? Kining kuan three three six one missing ra ba na? Ay mo kumpiyansa mga boss ha. Ay mo kumpiyansa kay missing na mga boss. Nara ang missing nato oh. Karong adlaw ah. Ay mo kumpiyansa sa mga missing mga boss ha, kay kanang missing mga boss dira gid mo kuha si Lolo. Kining nuwebe mga boss ay mo kumpiyansa na ugma og kining uno ha. Og dami pamari sa ani mga boss oh sa nine one. Parisi na ninyo mga boss kay nganong gaingon ko sa inyong uh, parisin niyang nine one mga boss kay tungod sa ay teka, isulatan na ako ang missing. Uh, nine one three six morning missing mga boss ha. Missing na ugma. Okay? Muna itong mga missing. Pagkuha mo dira, pag ito mo na mga boss, pwede mo mag three one and then mag three six ha. Pwede mo mo mag nine six, okay? Pwede mo mag nine six, nine one. Yan. Muna yung mga kon last topper mga boss ha. Basta ganahan mo mga boss, pwede, pwede na inyo lastuhan mga boss ha. Kana ha. Ugma, respetarin na inyo ugma po mga boss. Okay? Dire mga boss, ako na-explain sa inyo ha. Kining nine one, basin niya na, na may pamaris ani mga boss sa nine one ha. Kining nine one kay delikado ning nine one mga boss ha. Pwede ni siya mag-eskalera mga boss. Kana. Ha? Respetarin niyo boss. Pero maghatag tag eskalera ugma po mga boss, duog man ato na ikuan ha. Pero ay magkumpiyansa sa ako na pag gito mo diri mga boss sa missing kay ugma magito na mga ugma po ang missing. Okay mga boss. Ah uh, okay mga boss, ang ang ato adayng pamintin mga boss, ako i-remind sa inyo ha, balik karon ha, ang pamintin nato. Basig na nakalimot na mo sa atong pamintin mga boss, wala ba na ako ni pabuhi sa inyo mga boss ang three one seven mga boss og five one two. Okay? Tulo ni siya atong pamintin mga boss ha. nine four five. Okay? Muna atong pamintin mga boss. Ha, respetarin ninyo ugma mga boss ha atong pamintin. Wala ba na ako napabiya sa inyo mga boss ang pamintin nato. Respetarin na ugma po mga boss, okay? Pag target o rumble mo ani mga boss ha.
Okay mga boss, mora na to ang uh, guide na regalo, advance regalo o special combination og pabonus mga boss. Um, exit na ko mga boss og daghang salamat mga boss. Nagpapasalamat po ako sa inyo sa mga nag-subscribe, nag-like og nanood sa akong mga video taga-adlaw. Daghang salamat sa inyo mga boss. Okay? Ah, uh, uh, hinaot na maka-chamba puhon ta og mano sa atong mga guide og makasabay mo sa atong mga kombihat kombinasyon karon uh, para ugma, no? Okay mga boss, um, exit na ko kay gabiinan ko. Okay, good night mga boss og daghang salamat sa inyo. God bless po sa inyo lahat.